Greet natin si Ma'am Baby Hanang happy birthday. Happy birthday. So mga <clears throat> 50 years old na siya.
60 na ako.
So mga 60 years old na po siya.
60. 60 na ako.
Yan. So mga ka-girls, bago ako umuwi ng Batangas, si nanay dito talaga ako namimili.
Pag nag
Kasi yung halagang 500 mo, ang dami mo na napapamili. Meron ka ng tatlong repolyo, mga ka-girls, may talong ka na, may kamatis ka na, may kalamansi at sili ka pa. Yung kalamansi wala pa, te bebe. Tsaka may sibuyas din sila. Yan.
230 na, ang dami ng
Tsaka, wala pa ako nito.
mga pichay.
Pechay. Ayan. So, ayan. Kaya, bawat uwi ko ng Batangas, dito ako dumadaan, bumibili ako ng sari-saring gulay.
Murang-mura lang.
Ayan mga ka-girls. So, ayan, para pagdating ko ng Batangas ka-girls, di na ako bibili. Magluluto na lang ako ka-girls. Ayan. Ayan, dalawa. Kalamansi. Ayan, meron na ano.
Oh, may kalamansi.
Ayun. Meron na. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday sa'yo, Ate Bebe. Ayun, may mga ka-girls na bata doon. Shout out sa inyo mga ka-girls. Hello. Ayan.
Thank you, thank you.
Ayan. So, meron din silang mga ibang paninda tulad ng ganyan, ganyan. Ang mantika nyo, magkano?
30 lang po.
30. Sige, lagyan nyo na rin ng isa.
Mura po na yan.
So, ayan. Kompleto na tayo. Uling, wag na kasi umuulan, mababasa.
Mababasa yun.
So, ano pa bang wala? O, kompleto na.
Ah,
So, ito yung mga ka-girls ng... Apo nyo na to, Ate Bebe?
hindi. Batang ito, i-invite ko.
Ah, ganun ba? So, dito po, yan. So, may mga... Meron na rin tayong lettuce, yan, no? Mga paborito. Bigay ni Bayaw.
20,
Yan. So, kinikwenta na guys yung kung Oh, so guys, 360 oh.
30. 360 lang.
Ang dami ko na napamili. Dagdagan natin ng isa pang ano, repolyo. Ayan. Oh, isa pang repolyo. Ayan. 360 na yan mga ka-guys, oh. Mga ka-girls, tignan nyo, oh, 360 pa lang yan. Mura-mura, di ba, ka-girls? So, ano pang hinihintay nyo, ka-girls? Pasyal na kayo dito sa Lucban, Quezon, para mamili ng repolyo.
390. Gulay.
So, magkano na po yon?
390 lang.
390 na.
Tatawagan kita sa pichay.
Ayun, may tawad pa ako sa pichay. O kahit wala akong kasalanan, may pinatawad na ako ni nanay.
Mara, lagyan mo na. Wala.
Well, ilagay mo muna yan, tapos ilalagay mo dito.
Asa.
Yan.
Sige.
Ayan, para pag umulan.
Ano natin yung matitigas?
Oh, ayan. So, ayan guys, halagang 390, di pa umabot ng 400 ah.
390. Maraming marami na.
Tignan mo, ang dami. May mantika ka na, may bawang sibuyas ka na, may siling pula, may siling green, may siling pink. Joke, wala pa yun. At saka kamatis na kulay violet.
May bawang ka pa.
Nakita ka ng kamatis na kulay violet? Ka-girls, hindi pa, no? Wala, kahit ako, wala rin eh. Ayun. Kaya pala may handaan doon sa baba, ka-girls. Kasi birthday na nanay. 60 years old. God bless you. Always take care of yourself and more birthday to come.
Thank you. Thank you. Thank you.
Tita Bebe. Ganda ng pangalan. Bebe. You can tell my girl. Baby, I love you. O, di ba?
<laughs>
<laughs> O, di ba mga ka-girls?
Oh, yan. 390. Isang bakod marami.
Ayan. So, ayan. Tingnan nyo, 390 lot-lot po yan. So, ayun. So, ayun ka-girls. Salamat kay Ate Bebe and happy birthday and more birthday to come. God bless you. Aba, dinagdagan na naman. Tama na.
Akin na.
Ayun. So, ano ba hinihintay nyo? Tara na, mamili dito sa tindahan ni Ate Bebe. Lucban, Quezon. Malapit po sa ano to? Malinaw. Paglagpas mo ng Malinaw, mga 100 kilometro, ganun. So, ayun, babayad muna tayo.